Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon para sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masisigasig na magulang at mga taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network at DepEd Candon City. Kanlungan ng karunungan, tulay sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Ma'am Maria Caridad A. Abaya, ang inyong guro sa ating aralin sa E S P nine, ikalawang kwarter para sa ikalawang linggo. Ngayong araw, ang ating paksang tatalakayin ay tungkol sa karapatan at tungkulin, mga paglabag sa karapatang pantao. Pero bago nating umpisahan ang ating talakayan, naaalala niyo pa ba ang ating huling napag-aralan? Tama! Pinag-aralan natin ang tungkol sa kahulugan ng karapatan at tungkulin, mga uri ng karapatang hindi maaalis, mga karapatan ng bawat batang Pilipino, at tungkulin sa bawat karapatan. Binabati ko kayo at naaalala niyo pa ang ating nakaraang tinalakay. Para sa ating aralin ngayon, ito ay hango sa ating most essential learning competency na napatutunayan na ang karapatan ay magkakaroon ng tunay na kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin na kilalanin at unawain, gamit ang kanyang katuwiran, ang pagkapantay-pantay ng dignidad ng tao, at naisasagawa ang mga angkop na kilos upang ituwid ang mga nagawa o naobserbahang paglabag sa mga karapatang pantao sa paaralan, pamilya, barangay o pamayanan, o lipunan o bansa. Para naman sa ating mga layunin, nasusuri at natutukoy ang karapatan at paglabag ng tao sa bawat sitwasyong inilahad. Mapagnilay-nilayan ang mga konseptong pumukaw tungkol sa karapatan, tungkulin, at sa paglabag ng karapatan. Nakapagtutuwid ng mga nagawang paglabag sa karapatang pantao. Handa na ba kayo para sa ating aralin ngayon? Tayo na! Narito ang mga gabay na tanong.
Paano napatutunayan na ang karapatan ay nagkakaroon ng tunay na kabuluhan sa pagganap ng tao sa kanyang tungkulin? Number two. Ano-ano ang mga angkop na kilos upang ituwid ang mga maling nagawa o naobserbahan sa mga karapatang pantao? Ano ang dapat gawin ng tao upang magkaroon ng tunay na kabuluhan ang karapatan? At ano-ano ang dalawang obligasyon na kaakibat ng karapatan ng isang tao? Ano ang mga dapat gawin ng tao upang magkaroon ng tunay na kabuluhan ang karapatan? Tama! Upang magkaroon ng kabuluhan ang ating mga karapatan, gamitin natin ng naaayon at tama. Pahalagahan natin ang mga karapatang ating tinatamasa at maayos nating isabuhay ang lahat ng ating mga karapatan sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Binabati ko kayo. Labis akong nasisiyahan dahil alam na alam ninyo ang mga ito. Ang ating mga karapatan, kung ating iisipin, ay isang bagay na libre, na hindi kailangang bilhin, hindi kailangang hingin, hindi kailangang magmakaawa sa iba, para matamasa at higit sa lahat, hinding-hindi ito dapat ipagkait. Ang karapatan ay ang kalayaan o kapangyarihan na ipinagkaloob sa mga tao na gawin ang mga bagay na kanyang nais. Ang karapatan ay ang kalayaan o kapangyarihan na ipinagkaloob sa mga tao na gawin ang mga bagay na kanyang nais. Ngayon ay dumako naman tayo sa tatlong uri ng karapatan. Ano-ano ang mga ito? Tama! Ang una ay ang likas na karapatan. Ang likas na karapatan ay ang taglay na natin mula nang tayo ay dumating sa mundong ito. Ito ay ang mga karapatan ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Halimbawa nito ay ang karapatang mabuhay at umibig. Pangalawa ay ang karapatan ayon sa konstitusyon. Ito ay nahahati sa apat na karapatan. Para sa karapatang sibil, napapaloob dito ang pantay na pag- pangangalaga ng batas sa mga tao, pati na rin ang kalayaan o ari-arian. Para naman sa karapatang pampulitika, ito ay tungkol sa pakikipag-ugnayan ng mga mamamayan sa bansa o sa pamahalaan ng bansa. Para naman sa karapatang panlipunan, dito napapaloob ang pakikitungo ng mga tao sa kanyang kapwa o sa iba pang mamamayan ng bansa.
At para naman sa karapatang pangkabuhayan, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng hanap buhay o trabaho ng mga tao upang may pagkunan ng ikabubuhay. Ang huling uri ng karapatan ay ang karapatan ayon sa batas na kung saan dito nakasaad ang mga karapatan ng mga mamamayang Pilipino ayon sa saligang batas na pinagtibay ng Kongreso o tagapagbatas. Ano-ano ang mga angkop na kilos na dapat maipakita upang maituwid ang mga paglabag sa mga karapatang pantao? Mahusay! Pagsunod sa mga batas, magiging matiwasay ang isang komunidad kung lahat ng mga mamamayan ay susunod sa batas ng taos sa puso. Paggalang sa karapatang bumoto ng malaya. Ang bawat tao ay may karapatang bumoto sa kung sino ang gusto niyang suportahan at kalayaang magpahayag ng walang anumang takot at uri ng pagtatangi. Bukod dito, walang pagtatanging gagawin batay sa katayuang pampulitika, jurisdiksyonal o pandaigdig na kalayaan ng bansa o teritoryong kinabibilangan ng isang tao, maging ito ay nagsasarili, itinitiwala, di nakapamamahala sa sarili o nasa ilalim ng anumang katakdaan ng soberanya at pagbibigay ng tamang edukasyon sa mga anak. Ang bawat bata ay may karapatan sa edukasyon. Ang edukasyon ay walang bayad. Ang edukasyon ay tutungo sa ganap na pagpapaunlad ng pagkatao at sa pagpapalakas ng paggalang sa mga karapatan ng tao at mga pangunahing kalayaan. Itataguyod nito ang pagkakaunawaan, pagbibigayan, at pagkakaibigan ng lahat ng bansa, mga pangkat na panlahi o panrelihiyon, at palawakin ang mga gawain ng mga bansang nagkakaisa o United Nations sa ikapananatili ng kapayapaan. Mayroon tayong mga sitwasyon na ating susuriin. Narito ang unang sitwasyon. Nagsabi na ang tatlumpu't dalawang taong gulang na si Mary Jane sa kanyang ina na mag-aasawa na siya. Napagtapos na niya ang kanyang dalawang kapatid at nasa junior high school na ang bunso. Ngunit sabi ng kanyang ina na kailangan muna niyang pagtapusin ang huli bago siya magpakasal. Siya lang ang inaasahan ng kanyang ina. Pangalawang sitwasyon.
Mula nang lumakas ang kita ng negosyong catering ni Aling Delia, nangangailangan siya ng karagdagang waiter. Noong una, sapat ang sinusweldo niya sa mga ito at libre ang pagkain nila lalo na kapag may overtime sa trabaho. Ngunit nang magkatampuhan si Aling Delia at ang kanyang asawa, nagpasya itong bumili ng kondominium upang iwasan ang stress na sanhi ng tampuhan nila. Dahil dito, hindi na tumatanggap ng sapat na pasahod ang mga waiter at hindi pa nila ito natatanggap sa takdang araw. Handa na ba kayo sa ating pagsusuri? Umpisahan na natin. Ano ang mga karapatang nilabag sa una at pangalawang sitwasyon? Tama! Para sa unang sitwasyon, nilabag ang karapatang magpakasal. Ang tao na may sapat na gulang ay may karapatang mag-asawa at magpamilya nang walang anumang pagtatakda. Ito ay ayon sa Artikulo labing-anim na matatagpuan sa Universal Declaration of Human Rights. Para naman sa ikalawang sitwasyon, nilabag ang karapatang magtrabaho o maghanap buhay. Ang bawat tao ay may karapatan sa kapantay na bayad ng kapantay na gawain nang walang anumang pagtatangi. Ito ay ayon sa Artikulo dalawampu't tatlo na matatagpuan sa Universal Declaration of Human Rights. Dumako naman tayo sa mga paglabag sa karapatan. Para sa unang sitwasyon, ito ay ang paghadlang ng ina kay Mary Jean na makipag-asawa kahit man ito ay may tamang edad na. At ang pinapagawa ni ina kay Mary Jean ang responsibilidad o tungkulin na dapat ay sa kanya. Para naman sa ikalawang sitwasyon, ito ay ang hindi pagbibigay ni Aling Delia ng sapat na pasahod para sa kanyang mga manggagawa o waiter, at ang hindi pagpapasahod sa takdang araw ni Aling Delia para sa kanyang mga manggagawa. Talakayin naman natin ang ibang sitwasyon sa ating lipunan na kung saan nakikita natin ang mga paglabag sa karapatang pantao. Sa pamilya, may mga ilan na lumalabag sa hindi pagpapaaral sa anak at ang pananakit o di makatuwirang pagpaparusa sa anak. Sa paaralan naman, naririnig natin ang pambubulas sa kamag-aral at pagtatangi ng guro sa mag-aaral. Maglakbay naman tayo sa barangay. Kung minsan ay nakakarinig tayo ng pag-aaway ng pamilya na nakabubulahaw sa mga kapitbahay. Nandyan din kung minsan ang pagtuligsa ng karangalan at mabuting pangalan.
Sa lipunan o sa bansa, nandyan ang pagbili ng boto ng mga mamamayan at pagnanakaw ng kaban ng bayan. Para sa ating konsepto at kaalaman, unahin natin ang tungkol sa karapatan. Ano ang inyong pag-unawa at realisasyon tungkol sa karapatan? Tama! Ang karapatan ay magkakaroon ng tunay na kabuluhan kung gagampanan ng tao ang kanyang tungkulin. At ano naman ang hakbang na dapat nating gagawin? Magaling! Dapat nating kilalanin at unawain ang pagkakapantay-pantay ng lahat ng tao. Isunod natin ang konsepto at kaalaman tungkol sa tungkulin. Ano ang inyong pagkaunawa at realisasyon tungkol sa tungkulin? Mahusay! Moral na gawain ang pagpapatupad ng tungkulin. At ano ang hakbang na gagawin? Tama! Dapat nating panatilihin ang buhay pamayanan. Panghuling konsepto at kaalaman tungkol sa paglabag sa karapatan. Ano ang inyong pagkaunawa at realisasyon tungkol sa paglabag sa karapatan? Magaling! Kaakibat sa karapatan ng tao ang obligasyon. At ano ang hakbang na gagawin? Tama! Dapat nating gawin ang obligasyon at tuparin ang ating mga tungkulin. Madali lang ang ating paksang tinalakay, hindi ba? Mayroon ba kayong mga katanungan? Magaling! Kung wala kayong mga katanungan, kayo ay handa na para sa ating unang gawain. Ihanda ang inyong sagutang papel at gawin ito. Unang gawain, magbigay ng limang paraan kung paano magagampanan ng tao ang kanyang tungkulin na kilalanin at unawain gamit ang kanyang katuwiran, ang pagkakapantay-pantay ng dignidad ng lahat ng tao. Bibigyan ko kayo ng tatlong minuto upang tapusin ang unang gawain. Isunod natin ang pangalawang gawain. Narito ang panuto. Gumawa ng isang poster at slogan na nagpapakita ng mga angkop na kilos upang ituwid ang mga nagawa o naobserbahang paglabag sa mga karapatang pantao sa pamilya, paaralan, barangay o pamayanan, o lipunan o bansa. Narito ang rubric sa poster at slogan. Mayroon tayong tatlong pamantayan. Kayo ay makakakuha ng sampung puntos kung ang output ninyo ay napakahusay.
Walong puntos kung kayo ay mahusay, at limang puntos kung nangangailangan ng pag-unlad. Tandaan lamang na kung nais natin ng maayos na lipunan, kailangan nating bukas palad na mag-ambag sa pagtataguyod ng isang mundo kung saan ang ating mga karapatan at katungkulan ay nirerespeto at isinasakatuparan. Kaya dapat isabuhay ng bawat isa na ang bawat karapatan ay irespeto, huwag abusuhin, bagkus ay gamitin na naaayon at tamasahin ng bawat isa. Kung nais pa ninyo ng karagdagang kaalaman tungkol sa paksang ating tinalakay, narito ang ating mga sanggunian. Inaasahan ko na marami kayong natutunan sa ating paksang aralin. Hanggang sa susunod nating pagkikita, muli, ito ang inyong guro, si Ma'am Maria Caridad A. Abaya, na nagsasabing, sa E S P, ikaw ay bubuti. Hanggang sa muli, paalam!